Ah, ilang taon po ba kayo sa pagiging Chief P N P?
Uh, more than a year, uh, Mister Chairman, around uh, sixty, eighteen months, if I'm not.
And during your incumbency, uh, do you have any knowledge about how many uh, were uh, killed on these alleged uh, extrajudicial killings that happened?
Uh, I think uh, we can get that uh, statistics from the uh, either from uh, the uh, D I D M or the uh, Directorate for Person. But from D I D M, probably we can get that statistics, Mister Chairman.
Okay, uh, siguro uh, can, the D I D M, can you kindly uh, give us data on, on this, ano? Uh, uh, punta po lang tayo doon kay, uh, ano, uh, kay, uh, what's your name? Naiiyak ako doon kanina kasi. <laughs> Pasensya na po kayo, Mister Chairman, mababa po yung aking luha eh. So, ito si uh, Lore, Lore Pasco. Andito ba si Lore Pasco? Uh, si Lore Pasco. Kanina, she uh, delivered a uh, message eh. Asa si Lore, Lore, Lore Pasco? Yan, ma'am. Uh, kanina po kasi binabanggit niyo po yung mga anak po ninyo. Dalawang anak niyo po ba yung namatay? And uh, recently also, one was mentioned that tatlo namang magkakapatid yung pinatay during the war on drugs, correct? And um, um, this incident that happened uh, with your family, uh, will you um, tell us that, uh, kasi binanggit po ninyo dito kanina, sinabi niyo to eh, that um, inaantay ko na lamang po yung I C C na mag-take over. Wala, wala na ba kayong tiwala sa justice system natin? And that's the reason why sinabi niyo, inaantay niyo na lamang po yung I C C to take effect or to take over of the, uh, of the uh, case that was filed in the International uh, Criminal Court.
Um, sa totoo lang po, talagang nawala na po kami ng ah, tiwala. Kasi po sa tagal na eh. Seven years na hong namatay yung an- aking mga anak. Hanggang ngayon po wala pa rin kaming hustisyang nakakamit. Kaya paano po kami, paano po sasabihin na ah, may, kumbaga kailan, kailan namin makakamit ang hustisya? Kaya nga po kami ay dumulog dito sa dito sa inyong committee para po na ah, tulungan po kami para ah, ipursu po yung case namin na final sa I C C. Ah, kasama po yung lahat ng mga biktimang tinanggalan po ng karapatang pantao.
So nakakaramdam po kayo ng uh, na you, you feel that uh, justice will uh, will be uh, will be served if the I C C will uh, take over of this case. Is that what your yun po yung gusto niyo po na na sabihin sa amin?
Ah, yes po.
Ah, uh, kay ano kay uh, Shira Escudero. Ah, uh, taga San Pedro City to, kaya medyo ano ko to. Ah, uh, lugar ko to eh. And I uh, medyo na nagulat lamang ako na yung uh, sang barangay ka sa San Pedro?
Ah, Cuyab po.
Sa Cuyab.
And I think you visited Cuyab already po dati. Hindi ko lang po maalala kung anong taon.
Baka nadalaw ko kayo patay. Di ba? Oo nga eh. Hindi, lagi ako dyan sa Cuyab. But uh, I, I, I,
Hindi, pas, pas, pastor ang father niyan.
And I nearly, I nearly cried when the yeah, oh yeah, I know.
Kong Dan, pastor ang father niyan. Pastor.
And that's the reason why I wanted to ask her, no? Kasi yung uh, yung patay, nalaman po lang ninyo at nalaman ninyo na naandun pala sa Porac at sa Angeles.
Uh, Kong Dan, Kong Dan, dali lang.
Yes, Mister Chair.
Sheena, tatabo siyang governor, ha?
<laughs> uh, so, uh, so Sheila Escudero, uh, we, we know the, the, the feeling, ano, of um, of a, uh, a person na namatayan tayo.
Yes.
Even my dad, when uh, he died, I cried a lot of times. Even after a year, I was still crying. So much more that your brother, your brother, uh, ay namatay because you don't know what's the reason why.
Yes.
Lucky me, I know the reason why my, my dad passed away.
Yeah, he,
But you, hindi mo alam kung bakit siya pinatay. And that adds more dun sa sa feeling that you are feeling right now. Di ba? So, would you agree with me na ganun din ang nararamdaman mo katulad kay uh, kay Ma'am uh, Ma'am uh, Lore, na the reason why you're here because nawawalan ka na rin ng pag-asa sa justice system natin.
yes. Nanay Lore? Um,
Huwag naman sana.
ah, yung experience po namin, even if we know na possible nga na natokhang, kasi yung police na rin yung nagbigay sa amin ng ideya na baka natokhang. Tapos nung panahon na yon, bago pa lang po yung drug war, di ba po? So hindi pa ako sobrang, hindi ko pa fully grasp ano ba talaga yung ginagawa sa tokhang. Tapos, ah, pero di ba maingay na rin po yung kay Kian nun. October, ah, September po yung kapatid ko. Ah, October yung kay Kian. So, kaya, at nare-affirm mo parang na, ano po siya sa akin na, parang, ayun nga po, na eto pala, nangyayari pala talaga siya. It's really happening. Kasi nangyari po sa amin eh. Pero despite the fact na pakiramdam namin ay may involvement yung police, lumapit pa rin po kami sa San Pedro City Jail. Ah, nag, ano po kami, si, ah, naggawa po sila ng report na missing yung kapatid ko.
Ano nangyari nung lumapit kayo sa San Pedro City Jail?
Tapos po, nag, ano po kami, sit, nag, ah, hopping ng iba't ibang police station sa loob ng San Pedro. And plan na rin po namin nun, pumunta na rin po sa mga kalapit pa Cavite, yung parents ko, and plan na rin namin na lumabas pa ng South.
Okay.
Opo.
Is this a part of the uh, the uh, written uh, letter that was addressed to the uh, Chief of Police of San Pedro City where the C O P refused also to uh, to give all the documents?
We will have, we will have,
Can you kindly uh, give us that ano, uh, that information? Because I'm uh, personally interested on the uh, issue of the San Pedro City.
yes, Your Honor.
Not because of uh, not because it, it is a part of my district, but because I nearly I nearly cried a while ago when I was listening to her.
We will just check it, Your Honor.
So, uh, Mister Chair, isa na lang po, uh, isa na lang po ang uh, tatanong ko na lang po ay uh, tungkol po kay
Ngayon, Kong Dan, no, gusto ko lang i-pursue yung question mo kanina.
Hmm.
Kanina nabanggit mo, Sheena, na yung kapatid mo eh, tinali ba o ano bang ginawa sa kanya?
Ah, nakapackaging, nakasubsob po siya sa damuhan sa likod ng isang subdivision sa Angeles, Pampanga.
Yeah.
Nakatali po yung kamay ng packaging tape, yung wrist po niya, pati yung mga, yung paa niya, binte, and naka-packaging tape po, balot po ng packaging tape yung ulo niya.
Ah? Naniniwala ka na pulis ang gumawa nun?
Ah, based po sa evidence na nakita ng investigator doon, ah, possible po na link siya sa police, pero napakahirap Pa rin po, pa- yung custody po kasi ng evidence ay hindi namin alam kung na- na-preserve ba o ah, twenty seventeen po.
Ano anong taon po yan?
Tapos may basyo rin po ng bala na nakuha doon.
Ah, hindi pa kayo, ah, hindi pa kayo ang ano, ang Director General.
Opo. May,
Si Senator Bato pa din. Oh, okay.
Yeah, correct, uh, Mister Chair.
Senator Bato, di ba?
Oo.
and yung bullet po, na, na- yung kalibre po ng bala is nine millimeter.
Sige, sige, sige.
Ang sabi po ng in- investigator ay police ang kadalasan na gumagamit ng ganong klaseng baril. Pero nga po dahil ah, takot yung mga tao na magsalita, nung una may mga nagkukwento kung ano yung nakita nila. Hanggang sa dahil nga takot din po sila na madamay, napakahirap po mag-gather ulit ng evidences. And kami lang rin po yung ano, nagpalipat, nagpunta sa iba't ibang lugar, kumausap sa Pampanga, sa San Pedro, naghanap ng iba't ibang C C T V footage na suppose po ay ginagawa sana ng kapulisan. Pero di ba po, kahit na dismayado kami nung mga panahon na yon, sa kanila pa rin kami lumapit. Even nung pagkatapos ilibing nung kapatid ko, ah, sinundo po nila kami sa bahay para kumuha ulit sila ng statement. Nag-submit ako ng lahat ng pwede kong isubmit ng information. Nakipag-cooperate po ako, umaasa na matutulungan nila kami, magagawa nila ng paraan. Di ba po, parang maimbestigahan nila. Pero ilang taon na po, wala pa rin nangyari. Yung mga taong involved po, pakalat-kalat lang sa community namin. Link din po sa kabili.
Hanggang, hanggang ngayon, hanggang ngayon.
Di ba ka na?
Opo, and link din po sa kapulisan.
So, Shira, tulad ng concern ni Kong Dan, dahil taga San Pedro ka, ako may concern din ako, eh, pastor ang tatay mo eh. So, can, can, can we request, request yung tatay mong pastor ay maimbitahan dito?
Yeah.
Ah, I will try to ask po si Papa kasi ah, for them po sobrang traumatizing na nung nangyari. And even si Mama, nahihirapan po siyang magsalita. Pag tinanong siya what happened, ah, nahihirapan siya magkwento. And si Papa, syempre po, ah, tumigil po siya ng ilang taon pagkatapos mamatay ng kapatid ko.
Is he still pastoring now?
Tapos bumalik na po siya ulit sa pagpipreach. And ah, weeks ago po, nag, may bininyagan siya. So tuloy-tuloy po yung pagsaserve niya ngayon sa church.
Tell him that uh, Bishop Abante would like to talk to him.
I will tell him po.
Okay.
And your brother is also a church worker.
Ah, no po. Ah, teenager po siya noon. Tap- eighteen po siya.
How old is he during the time?
Nung namatay, eighteen years old lang po siya.
Ha?
And ah, ano po, nag-work na po kasi siya dahil nagkaanak po agad siya no, very early.
Estudyante siya.
So, ah, wala po siyang bad record sa ah, barangay and even sa police station.
No bad record or whatever.